Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga ng ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Pagsik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada binabantayan low pressure area sa may silangan ng Luzon, isa ng ganap na bagyo. Isa pang LPA sa labas ng PAR, binabantayan ngayon ng pag -asa. Ang lungsod ng Maynila mabilis na binaha dahil sa mga pag-ulan ngayong umaga. Sa buong Metro Manila, ang Quezon City na lang ang nananatiling walang class sa suspension. Samantala mga kabrigada, DPWH Secretary Bonoan ni Paubayan na sa Pangulo kung papalitan siya ni dating Secretary Rogelio Singson. Vice President Sara Duterte Imbitahan o iimbitahan na rin daw sa pagdinig ng kamera sa mga pagbaha. At isang HPJ o HPG personal, inereklamo e ang sarili nilang superior dahil ang sumunoy pagtanggap nito ng 7 million pesos na halaga ng suhol. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Bigada Philippines. News FM. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Ganda balita nationwide. Sa Tang balita nationwide. Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes ka Brigada, August 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Dibera. Ang Brigada Leo Navarro Malikben. Kapalitan Nationwide sa Tanghali. Brigada Weather Update. Weather Update. Isa ng ganap na bagyo mga kabrigada ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Aurora at tinawag na bagyong isang. Ayon pa sa pag-asa, naglandfall ang bagyo sa bahagi ng Kasiguran Aurora. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang 70 km kada oras. Nakataas ang Tropica Cyclone Wind Signal No. 1 sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ipugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Northern at Central portion ng Aurora at Northern portion naman ng Nueva Ecija. Patuloy namang pinalalakas ng bagyo ang umiiral na Southwest Monsoon or Habagat na magpapaulan sa Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Aklan, Antique, Albay, Sorsogon at Masbate. Samantala, binabantayan din ng Weather Bureau ang isa pang LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ulitong na monitor sa layong 1,115 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Sa ngayon mga kabrigada, wala pa rin o meron pa itong low potential o siyang mababang tsansa na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, ilang bahagi ng Metro Manila ang binaha dahil sa malakas na ulan dulot ng masamang panahon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo. Brigada. Brigada. <laughs> Naisahang ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa walang tigil at malakas na buhos ng ulan ngayong biyernes sa Paranaque City gutter deep na baha ang nararanasan sa Dr. A. E. Santos Avenue, corner Kalainay Avenue, habang tardit na baha naman sa bahagi ng Dr. A. E. Santos Avenue at paranya kay National High School Northbound kung kaya't hindi ito possible sa lahat ng uri ng sasakyan. Gutter deep na baha din ang nararanasan ngayon sa Edsa Shaw Tunnel Northbound at Ortigas-Lasal Gate 6 Westbound sa Mandaluyong City. Sa Pasay City, Half-tire ang bahal sa Edsa Rojas northbound habang gutter deep naman sa Andrews Avenue tramo westbound. Marami rin kalsada sa Maynila ang nalubog sa baha. Gutter deep ang baha sa Rojas Carino Service Road northbound, Rojas Boulevard Carino Avenue intersection, Rojas Boulevard UN Service Road, Liberisa Corner Carino Avenue, Taf Avenue Carino Carino Avenue, Taf Avenue Corner Nakpil Street, Pedro Hill Corner Taf Avenue, Pedro Hill sa tapat ng PGH, Rino, Pedro Hill northbound at Rojas Katigbak. Tardip na baha naman ang baha, o oh, naman ang baha sa Rojas Calao kaya hindi possible sa lahat ng uli na sasakyan. Sa Makati City, gutter deep ang baha sa Rojas Buendia northbound. In the heart of changing lives, sa Si Brigada Diego Castillo ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News of Brigada Balita Nationwide. Kabrigada nag-announce na rin ng class suspension ang halos lahat ng mga LGU sa Metro Manila ngayong araw habang ang ilan na may wala na rin pasok ngayong hapon. Kabilang sa mga nag-anunsyo na walang pasok ngayong hapon ay ang mga sumusunod. Muntinlupa, Paranaque, Las Piñas, Manila, Pasay, Taguig, Mandaluyong, Caloocan, Nabotas, Marikina, San Juan, Malabon, Pasig at Pateros. Nag-anunsyo na rin ang Makati City mga kabrigada pero nananatiling wala pa rin announcement ang Quezon City. Sa labas naman ng Metro Manila, nag-announce na rin ng class suspension sa buong lalawigan ng Albay, pati na rin ang Makalelon sa Quezon at halal-hala -hala sa Rizal. Sa Laguna, walang pasok sa Kabuyao, Pagsanghan, Pila, Santa Cruz at Santa Rosa. Rigada, baldita, sa ibang balita mga kabrigada, muling ibinahagi ni Public Works Secretary Manuel Bonoan na hahayaan niya ang Pangulo na magpasya sa magiging kapalaran niya bilang kalihim. Sa isang panayam, kinumpirma ni Bonoan na narinig na raw niya ang balibalita na inaloka si dating Secretary Rogelio Singson na bumalik sa DPWH. Sa kabila nito, wala pa raw siyang formal na natatanggap na order o papel para rito. Ay, kay Bunuan, huli niyang nakausap si Pangulong Bongbong Marcos noong Miyerkules at wala pa itong nababanggit na usapin kung pinapaalis na ba siya sa pwesto. Kung maalala kay Singson na mismo nang galing na hindi na raw siya babalik sa pwesto bilang DPWH Secretary. Uma, ataw, Kanindigan naman ng Volunteers Against Crime and Corruption or VACC na dapat nang bumaba sa pwesto si Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan. Ito nga ay sa gitna ng sunod-sunod na issue ng katiwalian kaugnay mga kabrigada sa flood control projects dito sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay VACC President Arsenio Boy Evangelista, idiniin po nitong hindi na makakaila ang lalim at lawak ng korupsyon sa infrastructure sector, partikular sa flood control programs ng pamahalaan na pinopondohan ng bilyong-bilyong pisong pondo ng bayan. Hit pa ng BACC. Kahit walang direktang ebidensya laban kay Bunuan, may pananagutan pa rin siya bilang pinuno ng ahensya na siyang nasasangkot sa katiwalian. So, out of delicadeza, mm. BACC is called. Ikaw na, kung mm. natatagalan, nagkakahiya ang kay Presidente, uh, you do the initiative or para na lang sa bayan para walang ma-influence no Magandang mga kabrigada ang grupo na dapat muna magbakasyon ang komisyoner ng Commission on Audit or COA na nauugnay sa ilang kontratista sa flood control. Kung maalala, ang asawa ng isang COA komisyoner ang umano'y nakakuha ng 200 million pesos na halaga ng proyekto. Sabi pa ni Evangelista, dapat na muna itong mag-leave sa kanyang puesto para maiwasan ang conflict of interest. Duro, uh for the sake of transparency at uh siguro baka uh sama we can ano no uh, uh mag-leave muna siya uh, mm. during a uh, preventive uh, hindi man suspension mm. kundi uh pambakasyon din muna natin bakit yun nga masakit eh, mm. eh Kaso kahit pagbakasyon din mo itong commissioner ng COA eh mm. siyempre may galamay pa rin yan. Yeah. Ano? At sa huli, din niyang dapat ay maging independent at transparent ang lahat ng investigasyon na may kinalaman sa mga flood control projects. Umaasa naman ng BACC na may mananagot at makukulong sa gitna ng mga isiniwalat na katiwalian. Balita, nationwide! Mga kabrigada, malaya raw na dumalo si Vice President Sara Duterte ah, sa pagdinig ng Tricom o yung Infracom kasunod ah, ng akusasyon nito na dapat silipin ah, ang mga kongresista sa palpak na flood control projects. Ah, sabi ni House Public Accounts Committee Chairman Terry Ridon, ah, mabigat ang paratang ni Duterte laban ah, kina House Speaker Martin Romualdez ah, at dating Appropriations Chairman Elizalde Coona sila ang nagdedesisyon sa budget at nagahati-hati sa pondo ang mga kongresista. Pero sakaling paunlakan ni VP Sara ang imbitasyon na dapat anya ay under oath o manunumpa siya bago magbigay ng salaysay. Samantala sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Ridon, muli nitong idiniin na tuloy pa rin ang kanilang investigasyon sa kabila ng mga panawagang hindi dapat ang Kamara ang nag-iimbestiga sa isyu, Anya tuloy pa rin ang kanilang oversight function at hindi sila mahihinto kahit na may mga lumutang pa na mga pangalan sa mga kasamahan nila sa Kamara. Ang mangyayari raw sa oras na may madawit na congressman na hindi na nila ito palalakihin pa o palalahukin pa at kaagad nila itong isasubmit ang report sa DepDev. Atin po assurance sa mga kababayan natin, pagka po may na kongresista o senador, bibigyan natin sila ng pagkakataon na magpaliwanag. Mm -hmm. Pero puputulin natin agad yung inquiry. Sa usapin ng particular na proyekto po na ito at uh, ipapasa po agad sa DepDev. Kada Samantala mga kabrigada, limang miyembro naman ng PNP-HPG inareklamo ang kanilang superior dahil daw sa bribery or suhol at case fixing. Wala dyan sa Kampo Krame, Kat Austria. Ibrigada mo! Brigada. Limang miyembro ng PNP Highway Patrol Group ang nagsampa ng reklamo sa National Police Commission o NAPOLCOM laban sa kanilang superior na si Police Colonel Romel Casanova Estulano. Hepe ng HPG Special Operations Division dalo manaw sa pagtanggap ng itong milyong suhol at makikipagsabwatan umano para ma-absuelto ang isang high-profile detainee. Kasong grave misconduct, dishonesty at kanda can becoming of a police officer ang inihaing reklamo ni na Police Lieutenant Adolfo Mendoza, Police Staff School, Sergeant Aladin Orale Police Staff Master Sergeant Ronnie Verhones, Police Master Sergeant Teresa Barola, at Patrolman Arnel Fontiles Jr. laban kay Escolano at kanilang miniliin ang agarang pagpapatalsik nito sa serbisyo. Inakusahan nilang otos na tumanggap umiinig hindi bababa sa 7 milyon kapalit ng proteksyon at imanipulate iman umano ang karso na laban sa isang high-profile detainee sa si J.J. Javier na nahuli sa operasyon noong June 13 sa Paranaque dahil sa illegal war mo. Sa nasabing operasyon na recover isang Glock 19 Genocide Pistol, mga bala, bulletproof vest at isang secret explosive device. Bale pa sa reklamo na ipagsabuatan o ng sa Estolano sa bugada ni Javier upang makuha ang tatlong malalaking transaksyon. Dalawang milyon pa sa dismissal lang kasong dati ng isinampa sa paranyake. isang milyon kapalit ng Trebelinio habang nakulong kabilang ang panasamantalang paglaya at apat na milyon upang pahinain ang kaso sa Quezon City, sa pamamagitan ng pag ng ebidensya, particular ang nakuha ang c 4 explosive. Dagdag pa ng mga police, binulitan at sinampahan pa sila ng mga kaso na eskulano sa ombudsman itinuturing ng mga komplain na tamang ginawa umano ni Estolana bilang malino na kaso ng bribery, obstruction of justice, malicious uh, prosecution at paglabag sa Anti-Graft and uh, Corrupt Practices Act na din ang Code of Standards and Ethical Standards for Public Officials na nawanda ng mga kumpulang mabilis at patas sa investigasyon at iginiitin lang kinakailangan alisin sa kwesto sa si Estolano upang maibalik ang integridad at iwanan ang publiko sa Philippine National Police. In the house of ako, si Brigada ka, Austria, ang 105.1 Brigada U sa Fran Manila. From the Musical News, Austria. Brigada Balita Nationwide. Mga ka-brigada, 250 billion pesos na pondo para sa flood control projects iminungkahing ilipat na lang sa education sector. Brigada Haji i ibrigada mo! Brigada. Brigada. B -b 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 -i. Report. Mas makabubuting ilipat na lamang umano sa sektor ng edukasyon ang 250 billion pesos na pondo para sa flood control project sa bansa. Ito ang suhestyon ni Batangas Representative Leandro de Viste sa gitna ng issue sa umano'y mga anomalya sa anti-flood projects. Sinabi ni Leviste na maaaring ilaan ng naturang pondo sa edukasyon upang masolusyonan na ang kakulangan sa classrooms na naitala ng Department of Education sa 165,000. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na anya ang nagpahayag na posibleng maging source ng korapsyon na ang flood control projects. Kaya ang pondo ay mainam na idagdag na lang sa pagpapatayo ng bagong silid aralan na may alokasyon lamang na 13 billion pesos. Punto ng kongresista, kung pagbabasehan ng substandard at overpriced projects ng DPWH, magiging mas matalinong pa siya na gamitin ang pera ng taxpayers sa pagdugon sa classroom gaps kaysa flood control projects sa 2026. Ipinauubaya naman ng Department of Budget and Management sa Kongreso ang kahihinat na ng flood control budget lalo't ang tema ng budget sa susunod na taon ay pagpapaigting ng investment at paggasta sa edukasyon. Gayunman, kailangan umunong magamit ng husto ang dagdag na alokasyon sa DepEd para sa konstruksyon ng classrooms. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide! Samantala mga kabrigada, si Manila Mayor Isko Moreno naman, hinamon si Manila 3rd District Representative Chua, na ipaliwanag ang umunoy anomalya sa ilang lote ng lungsod. Brigada Katrina i ibrigada mo! Brigada. Nanawagan si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ng agarang investigasyon laban kay Manila 3rd District Representative Joel Chua. Ito ay kaugnay na umano'y illegal demolition at construction of structure sa isang lote na pagmamayari ng pamalang lungsod. Mariing kunasyon ni Dumagoso ang ginawang pagtatayo sa dating RASA covered court sa barangay 334 kung saan ginawang iba umano ang mga pasilidad tulad ng daycare center, senior citizens office at barangay hall extension na lahat ay walang kakulang demolition o building permit mula sa city government dahil dito iniutos ni mayor isko ang agarang pagkumpiska sa lahat ng mga kagamitan na walang kakulang permit. Okay. Lato, eh, kumpis kayo na. Walang termisi at prana dito na siya. So, Penalize yung lahat ng mga kanil na ba? Ano, hindi na ako matutulo. Wala na talagang pwede, ano? kanya na. ako. ang <makes> Kinumpirma rin ni City Engineer Armand Andres na walang record ang nunsod ng anumang otorisasyon para sa proyekto na ayon sa mga residente at barangay officials ay pinangungunahan umano ni Chua. Giit na alkalde, hindi pwedeng sirain ang ari-arian ng gobyerno at magsimula ng konstruksyon ng walang pahintulot. Samantala, wala pang pahayag si Chua ukol sa naturang issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide Mga kabrigadang Malacanang, optimistiko pong konti na lang para maging upper middle income country ang Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Ikinalugod ng Malacanang ang ulat na malapit ng maabot ng Pilipinas ang upper middle income threshold. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, patunay ito ng patuloy na pagsisikap ng administrasyon na mapaunlad ang ekonomiya sa kabila ng mga hamon. Tiniyak ng Malacanang na posibleng makamit ng bansa ang upper middle income status ngayong taon, lalo $26 na lamang ang kulang upang maabot ang pamantayan. Gayunpaman, opisyal na makukumpirma ang estado ng bansa sa susunod na taon pa o July 2026 kapag nailabas na ang datos. Matatanda ang una ng sinabi ng economic managers ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakamit ang naturang target ngayong taon kapag naisakatuparan, makikinabang ang Pilipinas sa mas malawak na access sa international markets, mas matatag na ekonomiya, at mas mataas na antas ng paglago. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. News Authority. Kada balita nationwide. At ilang regular position sa DSWD inaprubahan na ng DBM. Brigada Sheila Matibag, ibrigada e mo. Brigada. Report. Pinasalamatan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchaliana ang Department of Budget and Management o DBM para sa pagka-aproba sa siyam na pong proposed regular positions para sa dalawang bureau nito sa Disaster Response Management Group. Ayon kay Gatchaliana, tinitiyak ng hakbang na ito ang Disaster Response Workforce ng ahensya. Ginagarantiya rin umano nito na ang mga skilled workers ay magkakaroon ng proteksyon at stability at masisiguro ang mas malakas na grupo ng mga responders para sa tanggapan. Samatala, sinabi naman ni DBM Secretary Amena Pangandaman na ang mga bagong plantilya na ito ay makatutulong sa pagpapatibay ng kahandaan at response operations ng DSWD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music News. Brigada Balita Nationwide satang tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Balita Nationwide. Mga brigada inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending balita na balitang sinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Moms Love ES1 Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Brigada Leo Navarro, malik din. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.